Guys, agad oh. Yes. Guys, oh. Banak ulit. Good size yung mga banak guys. Sarap nito pang ano, pamaksiw. Ay, isdang banak. Ayan, magandang araw mga ka-isla. So, nandito pala ulit kami sa dagat at naglalambat kami. So, bali kasama ko yung dalawa, pamangkin ko, Justin. Saka itong batang nakakasama ko si JJ. So, bali nakapaglatag na pala kami ng isa. Doon lang sa may unahan kanina. At ito yung mga nahuli naming isda sa unang latag namin. Jay, pabukas nga.
Buksan.
Ayan. Mga angat mo. Ayan o, mga isdang samaral. So, goods na rin. Ayan o. Isang latag nga pala kanina yan, may isda pang ano, salasa. At maglalatag pa kami dito sa may agos ng ilog. Ayan. So bali ito nga pala yung spot na ano, spot na ilog ng barangay namin. Bali ito yung malaking ilog. At ito yung harap ng bayan. Ayan. So dito kami maglalatag. Ayan. Baka mo. Wala ito. Ayan. Bali dito sa part na to, papasok to ng ilog. Bali mahabang ilog to guys. Try namin dito maglatag. So kanina may naglalambat din dito sa may unahan namin. Hindi ko lang try namin dito sa ilog. Sana makatag dito. Ayan. Ito yung lambat na ginagamit. Tulungin lang namin itong loob. Pinakambukana din yan. Hindi kami makapag-try dun sa loob dahil malakas yung agos ng tubig. Yung lambat namin hindi lumalapat. So dito namin tatry. Hindi masyadong maagos sa may bukana lang. Bali ito nga pala yung pinangingilawan namin pag may hibas sa gabi. Isang ikot pa to guys.
May laman pang ano. Hindi nga pala ako nakapag-video kanina dahil medyo masama yung panahon. Umuulan kanina. Kaya nailabas yung aking cellphone. So medyo umaaraw na rin ngayon. Ayan, hanggang dito lang guys. So hanap kayo ng bato. Kailangan may dagan siyang bato para hindi matangay ng agos. Dagan mo itong dulo. Yan guys, so bayan yan. Itong, yan yung beer. Ayan, pier yan. Pantalan. So ito yung ilog ng nasasakupan ng barangay namin. Mahaba yan, puro bakawan sa dulo. Ayan o. Mangroves. Doon sa Justin sa ano, pinakang kanto ng isa. Para di lang madala. Ayan. Ayan, okay na. Ayan, tatabugin pa rin namin to guys. May laman? Huli? Mamaya. Isda? Ayan daw guys agad. Mamaya. Isda. Isang piraso agad. Ayos. Ano isda?
Akala ko nga ilalampas sa lambat.
Ano isda? Ayos guys, so banak. Huh?
Talo. Pare.
Guys, ayos. Ayos agad oh. Yes. Ayos yan. Okay. Tabugin muna namin guys. Para pumasok patabugin natin. Tabugin natin. Tabog. Ha? Ano? Yes, nakaisa agad banak. Tumatalon yung iba guys. Kailangan namin batuhin ng ano. Yeah. Para matabog sila sa lambat. Halong ilog na kasi ito sa dagat talaga ang may banak niya.
Ang low tide pa lang ngayon. Kaya medyo mababaw pa yung tubig. So mamaya na lang guys, tatabugin muna namin. Guys, oh, banak ulit. Isang piraso. Sa bandang gitna, hindi maganda yung lapat. Pumatong siya sa damo. Kaya walang huli sa may bandang gitna. Bali itong dulo, saka yung dulo dito yung nakahuli. Pumatong siya sa ano, sa damo. Mahabang damo. Ilan yan? Isang midyad. Ayan na. Or samaral sa iba. Meron ba dyan? Ayos. Ito po. Ayos. Dalawang piraso. Balawis. Wala na. Ayan. Bali 5 piraso. Hindi ang maganda yung latag dun sa gitna kaya madaming naglabasan, sayang. So lalatag pa kami ng isa dun sa may bandang doon sa walang masyadong damo. So kakalasin muna namin to guys. At aangatin ko na rin yung lambat. So ayan guys, bali naka 7 isda lang kami dun sa pangalawang latag namin. Yung 7 piraso. At susubok pa kami ng isa dito. Itong tabi na to. Bali 5 samaral at 2 banak. Nahuli namin sa pangalawang latag. Kami dito. Ayan. Medyo paangat na rin kasi yung tubig. Susubok na lang kami ng isang beses dito. Baka makakahuli kahit ilang piraso pa. At parang uulan na rin guys. Oh. Madilim ang kalangitan. Sana swertehin pa. Kahit mga ilang piraso pang pandagdag.
So marami-rami na din naman yung aming baka sakali lang tayo. Madagdagan pa. Ito. Yan, bali kinulong ko lang itong side na to. Maganda siya guys, ilatag kasi hindi siya nagsasabit-sabit. Hindi katulad ng mga nauna kong biling lambat. Ayan. Madali lang siyang hilahin. Sumabit lang konti. Hirap lang pag may mga basura guys. Yan yung malaking abala sa paglalatag. Mga baso-basura. Kasi sila sa lambat. Ayan. So ayan. Tatabugin ulit namin. Ito loob na to. Tabugin lang namin ng mga bato. Yan guys, tatabugin muna namin. Yan guys, dalawang pirasong banak. Ito isa. Bali yung isa nakalas na nila. Nandun na sa balde. Ayan o. Good size yung mga banak guys. Sarap nito pang ano, pamaksiw. Ayan o. Pinatay ko na lang siya. Guys, oh. Good size ng mga banak. Ayan guys, tapos na kami maglambat.
Kabit pa.
At uwi na rin kami. So, hindi na kami naglatag dun sa ano dahil madami ng basura.
Malalim.
Dahil paangat na yung tubig. Ayan o. So bali marami-rami na din naman yung nahuli namin. Ayan. Goods na rin to.
Taktak natin.
Ayan, isdang banak. At saka samaral or balawis dito sa amin. Ayan o. Sobra-sobra na naman pang ulam yan.
So hanggang dito na lang muna guys ulit ang ating videos. At abang-abang na lang ulit sa mga susunod nating mga upload. Ayan. Maraming maraming salamat sa mga nanood. At hanggang dito na lang. Bye bye.